Ayun! So at muli po tayo nagbabalik sa ating live uh, feed mga kababayan. Medyo mahina lang po ang signal natin kanina. Uh, nagloko yung ating Starlink. So dire-diretso pa rin ho tayo dito. Papabatiin natin yung ating mga staff. Yan. Bati kayo dito. Dali ah. At uh, eto mga staff. Ay, bago yan, si tita muna pabatiin natin. Diyan na kita makain mamaya. Tita, napaka, napaka deserve, napaka supportive na nanay. O, ta- tayo daw po muna dito, tita. Anong pangalan mo po?
Basilia.
Basilia.
Celia ang Palayaw.
Tita, kasi nakapanayam ko na kanina si Chef Joelson. So anong masasabi mo na ngayon eh, itong anak mo gumagawa ng pangalan at nakikilala na itong ating Luximi?
Ah. Ay, nagpapasalamat ako sa Panginoon at kami ay dati ay sobrang alam mo naman, buhay ay ang mahirap ang buhay.
Buhay. Mm.
Ay di siyempre sa pagsisikap naming pamilya at di ka, gaya ko kahit ako'y matanda na, ako'y naghahanap buhay pa rin hanggang may kaya.
Mm.
At siyempre natulungan ko pa rin sila kahit sila'y malalaki na.
Mm.
Eh di natulong pa rin ako sa kanila hanggang kaya ko.
Ilan taon ka na po ngayon?
Ngayong November twenty-seven ay pa seventy.
Mm.
Kaya kayo'y aimbitahan ko dito.
Oh, salamat po.
<laughs>
October twenty-seven?
Ay, pero thirty aga na pin.
Ah, October thirty. Oh, so dito aganapin mismo sa Luximi.
Sabado, araw ng Sabado. Mm-mm. Gusto, ay gusto ng mga anak ko ay dito.
O, edi mapunta ako dito just for the record.
Ay, mapunta kayo.
Oo, mapunta ho ako dito.
Oo. Kaya Sabado ay para walang pasok.
September thirty. Mm-mm.
Ayaw ng mga anak ko nang may pasok at may mga bisita pa kaming madating na mga pinsan-pinsang nasa kabila.
Mm-mm. Okay. Okay.
Ay di gusto nila ay ano, gano'n. Saka yung kapatid kong dalawa dun sa kabila.
Oh, maparito ho. Eh, shout out mo po sila. Batiin mo po sila.
Ah, shout out ko kayo mga kapatid ko riyan sa Bulacan at saka sa Taguig.
Mm-mm.
Oo, si Nestor, yung bunso naming kapatid.
Mm-mm.
Tapos yung pangalawa ko na ano, bunso, si Maring, nasa Bulacan.
Yeah.
Inabati ko kayo at naanyayahan ko kayo sa birthday ko.
Parang ngayon pa lamang po, tita, i-birthday mo na kasi nakapula ka.
Ay! <laughs> Pang-araw-araw na ito.
<laughs> Happy araw-araw. Pero anong masasabi mo sana? Proud ka ho ba?
Ay, kahit yan ay ganyan, ay proud pa rin ako dyan dahil yan ay napakatagal <laughs> naghahanap buhay.
Oo.
Kaya laang ay wala yang anak.
Oo.
Bina, hindi ko masasabing may asawa dahil wala namang asawa at nagkaroon naman ng mga girlfriend.
Oo. <laughs> Oo. Oo.
Kaso'y para bagang walang anak, ay di hindi naman nagpapakasal pa, ay na, nawawala na lang bigla, ay di yan.
Oo. <laughs> Oo. <laughs> Oo, kakahanap din lalo na't marami na parito na, ano?
Ay hanggang ngayon ay binata pa rin. Ay, ka, ay kaso ay hindi nga na siya nagkakaanak.
Nakakahanap pa. O, sige ho. At uh, sana ay uh, sa mga darating ho na mga panahon ay uh, uh, ma- yun yung wish natin sa iyong birthday, nan nanay, ano?
Yung pagsisikap namin ay hanggang doon na laang at para kami ay Para naman hin na ano, yung kahit nung nung una ay sobrang hirap, ay di siyempre 'pag kita'y nagasikap ay di nakaka nag-aano din, medyo nakakaangat-angat ng kaunti.
Mm. Mm. Eh tita, 'di ba, ah, ano ba yung, ah, 'di ba yung panahon natin, kami rin galing ho kami doon, kami ay nag-auwi ng sampalok ho ay, oo.
Wag lang
At saka naga anong tawag doon, yung naga kopras, nagalukad.
Ay Oo.
Oo, pero ngayon na nakita mo na medyo ganito ng sitwasyon, masaya ano, ano pakiramdam?
Ay, oo. Ay hindi ko naman akalain na magiging ganito dahil ang una namin ay naupa laang kami ng mga puwesto-puwesto kagaya dun sa Pantasia Hotel kay Missus Red, yun ay inaupahan laang namin nun ng ten thousand.
Mm. Mm. Mm.
Ay sa kanya rin yun. Siya ay mahilig magtayo ng mga negosyo.
Business, oo.
Una sa Maynila, bilyaran sa Makati.
Oo.
Madami siyang naging business sa yan ang parang sige ang pagsisikap niya.
Oo. Talagang oo.
Pero siya ay kumbaga'y oo, pagkakatapos ng isa, pagkakawala ng isa, may kasunod na namang isa.
Matiyaga rin ano? Gano'n naman talaga tita ang bus ang businessman, risk taker dapat.
Parang ina-try niya ng lahat ng ina-try.
Hanggang kung makita kung saan yung successful, yung mas successful.
Oo, tapos 'di naupa din kami dun sa Torrijos dati.
Mm.
Ay ngayon 'di nagpandemya din, 'di iniwan namin yung Pantasia.
Mm. Mm.
Tapos at dahil mad madalang na ang ano, mahirap humirap ang panahon gawa nga ni ng nag-lockdown.
Mm. Mm.
Ayun, naglako siya ng mga isda na habang pandemya tapos 'di binitawan na yung ano, seven pitong taon din kami dun sa ano, Pantasia.
Ngani ano. Sipag. Oo, hmm, mm.
Tapos sa Poctoy naman, White Beach, kami ay ten years na dun.
Mm, mm. Hmm, tagal.
Oo, ako na ang natao dun, umpisa pa noong twenty sixteen.
Oo. Oo. Mm.
May mga tauhan kami pero ngayon ay wala na dahil mahina na ang negosyo dun, daming tindahan.
Mm. Mm, mm. Oo, oo.
Dati ay kami-kami laang ang may mga tindahan doon, may kainan, siya laang yung kaunahang may restaurant dati doon.
Mm, mm. Mm. Sabi ni, ah, Johannes Hornadal, "Ina, artista ka na."
<laughs> Ay, anak ko yan, nakita mo?
<laughs> Anak ko, nanonood siya ngayon, nasaan siya, batiaw?
Oo. Nasa Santa Cruz, sa bahay na oo, dun yan, naroon yung mga anak ko sa bayan.
Ayun, nasa Santa Cruz pala, oo, eh, di artista ka na daw, oh. Ayun, dito kita makain ho ay ano, ah, pero bago 'yan, eh, ano ano may may gusto ka pang batiin ho, ina?
<laughs> Ay, wala na.
Wala ka na batiin.
Ay, yung mga kapatid ko nga ni, iyon nabati ko na, saka diyan ay mga anak kong nasa bayan.
Oh. Okey, ah, ayan.
Oo.
So maraming maraming salamat ina and happy birthday.
Ay hindi hindi sila laging nakakaparito gawa ng mahal din ang pamasahe.
Ngani at saka meron din namang ano, gawain na iba.
At saka may mga negosyo din yun, may tindahan yun sa palengke.
Mm.
Oo, kaya hindi basta nakakaalis-alis. May tindahan yun ng mga damit at sapatos.
Ayun. Oo.
Eh, di yun, pagod rin sa maghapon.
Ayun.
Kaya sabi, "Ikaw na lang ina ang pumunta dun at ano."
Ang sipag naman ni ina, grabe.
Ay oo, talagang seventy na ako ay
Ngani, pero ang lakas mo pa rin kasi 'pag ikaw naman ay tumigil, ikaw ay ma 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 manghihina ka kaya mas maigi na yung
Ako nga ni ay palaging nananalangin na, ay salamat naman sa kay Panginoong Hesukristo at ako'y ano, inabigyan pa ng lakas ng pangangatawan ay ako'y seventy na.
Mm.
Ay nakikita ko yung iba ay mga ano pa laang, ay parang ang sasakit na ng mga binti.
Mm.
Pero ako'y nasakit ang mga binti, ay ano naman, inadaig-daig ko na lang ang mga pampunas-punas. <laughs>
Alright, so tita, kami makain naman mamaya, pero bago ho yan, eh, ah, pakinakita-kita, na, pa, na picture ito na, pasalamatan ho natin lahat ng mga napakasisipag na mga staff. Tingin kayo di, ang gaganda, oh, tinano, oh, yan, ang gaganda, oh, nagapag, nagapaganda ng husto. Oh, ayan. So, sipag kanya-kanya sila ng gawa dyan, oh. Tingin kayo dito, dali, tingin kayo. Hi! <laughs> Yan. Yan, ang gaganda. And then, ito yung kanilang, uh, ayan, mamaya pa dito. Yan, ito. Pakita mo kasi pangalawang version natin ito. Pakita mo, Bopis. Kami naman ang makain mamaya. Kaya pinauna na namin sila para wala masyadong nakatingin. Kami naman ay mag doon kami magamukbang. Ha, yan. So, akin na. And ito, pa, ano muna natin, humingi tayo ng testimony, ano, sa kaibigan natin.
Hello po!
Tara dito, tara, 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 tara. Um, Constantino. Ah, nakalimutan ko na. Sa aking ninong pala. Kung bigla akong Constantino. <laughs> Sa aking ninong, Ninong Larry. At uh, nanonood si Tito Nelson. Tara. Oh, tara, tara. Anong masasabi mo ito? Live review kahit nakatingin si <laughs> kahit nakatingin si Chef Joel. Ano ang masasabi mo sa mga pagkain dito sa Luximi? Uy, lapit-lapit tayo dito.
Okay naman po yung food.
Makaka-copyright ako. Tara dito tayo. Tara dito, tara, tara. Tara, tara, tara. Tara, tara. Kumusta? Anong mga masasabi mo? Anong, uh, pang ilang punta mo na dito?
First time po.
Ah, first time mo. Dahil first time mo, anong masasabi mo sa mga pagkain ng Luximi?
Okay naman po yung food and also the ambience ng, ng resto. At yun, na-invite lang ako ng friend ko dito.
Alin yung mga natikman? Pang ilang balik mo na?
Two. <laughs> Seafood talaga, sir, yung
<laughs> So, seafoods talaga ang talaga kasi mahal sa labas yung seafoods, ano? So, just for three hundred forty-nine, eh, ang dami mo nang pagpipilian, sulit na sulit.
Okay, sulit.
Sa seafoods pa lamang talagang panalong-panalo na. Pero yung seafoods ang binalik-balikan mo?
Yes, hipon. <laughs>
Hipon. Ano marerekomenda mo ba ang Luximi?
Yes po.
Mm-mm. Okay, imbitahan mo naman sila na tangkilikin ang sariling atin.
Mm-mm.
Bilang dating nasa tourism.
<laughs> Tara.
Okay. <laughs>
<laughs> Tara po kayo dito sa Luximi. Actually, first time ko pero masaya at na masasarap po yung food. Tsaka, yun nga, mm, maraming choices. Ayun.
Kaya yun ang maganda pati, no? Maraming choices. Kasi minsan, konti lang yung ano, yung choices. Pero dito talagang more than twenty dishes ang pwede nyo pong puntahan. Okay, so baka may nagkasama ka, i-shoutout mo naman sila.
Shout out po sa ano, shout out sa Medrano family kasi in-invite nila ako dito.
Ayun. Thank you so much. At tayo po ay na, ako'y nagutom na. Parang gusto ko, pero gusto kong special shoutout lahat po ng mga staff na bumubuo. Siyempre, hindi magiging successful yung preparation po nila actually kagabi pa. Uh, pinuntahan namin sila dito kagabi at talagang nagagayat sila ng husto para lamang ho may maipakaing masasarap na mga pagkain sa ating mga kabaranggayan at mga kababayan. So, Ah, punta muna kayo ng mga staff para pakita ko kayo dito. Dali, punta kayo dito. Please, tara. Ito, ito ang gaganda ng mga staff. O ito, anong masasabi mo? Ikaw naman ay may ice cream. Ah, magkano ang iyong manang sorbetera? Ano, anong, anong flavor ng ice cream mo, manang sorbetera?
Cheese po.
Oo. Huwag kang pahiya-hiya pag nasa front service, walang ka. Huwag pahiya-hiya yan. Okay. Anong anong uh, masarap sa cheese mo, manang sorbetera? Oh.
Wala. Hindi ko po alam.
Oh. <laughs> Ay, magkano ba yan?
Wala po, libre po.
Libre. So kasama sa babayaran na regular price three hundred forty-nine, senior citizen two hundred ninety-nine, and mga bata ten year old and below and and below one ninety-nine. Kaya ano pang gagawin nyo mga kababayan? Sugod na. Punta na po dito sa Luximi Resto Bar at nakahilera na po ang ating mga yan. Pasok nga kita dito. Tuloy po kayo. Yan. So, pakita natin. Ay, dito na lang sila. Dito na lang. Yeah, dito na lang, dito na lang, dito na lang. So, yan ang gaganda naman ninyo. So, yung mga nanonood, pili na po kayo. <laughs> Yan, yan ang gaganda. Oo, yan. Pero hindi po sila kasama sa menu, ha? Just to clarify. <laughs> Hindi sila kasama sa menu. Masasarap lang po sila. <laughs> Joke, joke lamang po. Joke lamang po. Yan, di, masasarap po ito mga menu at magaganda po ang mga nandito. So, anong pangalan? Ang lapit, ha?
Crystal and Paz po.
Cristel?
Julia po.
Julia?
Mara po.
Mara?
Pin po.
Pin?
Alaika Joy po.
Alaika Joy. At sila po ang Sex Bomb Girl. <laughs> Katuwa alam. Pero nakakatuwa naman ang mga aura ninyo. Parang uh, uh, talagang mapapapunta dito ang ating mga kababayan. Dahil,
Shoutout po sa Marinduque State University. Punta po kayo dito.
oh. Lapit-lapit din eh.
<laughs> R S U.
Oh, yun, yun ang gusto ko, hindi mahiyain. Oh, dito ka, dito, dito ka. Sige, imbitahan mo naman ang ating mga kabarangay na bumisita dito at tangkilikin ang... Baka may gusto mo na kayong i-shoutout isa-isa. Dali, go.
Ayan.
Oh, i-shoutout na. Pakatipan mo.
Shout out!
Oh, game.
Shout out mo!
Lapit lang. Uy, dito nga kayo lumapit, nahihirapan ako. Dito kayo masyado. Dahan-dahan naman ikaw. Yan, yan. Pa-interview kayo dito habang wala pa mga tao. At mamaya na si Chef. Punta kayo dito. Dahan-dahan. Siyempre kasama pa rin siya dito. Dito na kayo dito. Maganda ba yung ano? Maganda ba? Ah, dito, dito, dito. Okay, dito? Dito. Ah, yan. Isa-isa shoutout kayo. O, tara dito. Talagang ikaw ay naka-apron pa. Bukas-bukas ikaw ay chef na rin. Okay, so ano pangalan mo nga ni?
Um, Alaika Joy po.
Alaika Joy.
Yeah.
I like you, Joy.
Oh!
<laughs> Anong taga saan si Alaika?
Um, taga Malinaw po.
Malinaw. So, Alaika, bati ka. Yung mga mahal mo sa buhay, nanay, tatay, go ahead.
Hello po sa family ko dyan and especially po sa... <laughs> Oh, ang, ang arte!
Dali, nasa Wowowin ka na.
<laughs> Ano?
<laughs>
Um, shout out po sa school na amin pong pinag-aaralan. Walang iba kundi ang M A R S U! <laughs>
Anong course mo? Nagaturo ako doon.
Ano po, Edo ka?
Ah, Eduk. Eduk ka. So, nasa Eduk. Anong year mo na?
Second year po.
Ah, pinatayan kita.
Ayun!
Brown out? Brown out? O M G, brown out. So, dire-diretso po tayo sa ating Starlink. Buti na lamang at naka-Starlink po tayo. So, ah, brown out din. Wala din? Nawala? Ha?
Hindi kayo makita.
Ah, hindi kami makita. So, dito tayo. Oh, si, oh ganon. Lapit kita doon. Buti na lang, nag-brown out. Marami na ako makakain. <laughs> Joke lang. Joke lamang po. Pero nag-brown out daw po mga kababayan. So, sino pang gusto bumati? May, may birthday?
Ay, Josie.
May malapit na ba bang mag-birthday? Ba't hindi ka doon nababati kanina? Oh, go.
Ha?
Ging, ikaw.
Wala po akong mabati.
Wala ka. Ikaw, bati ka.
Shout out sa sir niya. Uy. Uy.
So, uh, bati. Chef, bago tayo magtapos, last na. Uh, nag-brown out, ano, ito yung problema sa ating mga kabarangay. Ano, sorry po, nag-brown out. Nagkakasiyan pa. Chef, punta na tayo dito. Mag... Sino pang gusto? Bago tayo magtapos. Ay, tara dito! Tara dito! Ikaw gusto ko rin. Ikaw kanina pa yung nakangiti sa akin eh. Salamat, salamat. Tara. Ah, may nagwapa siya. Ah, sino pang gustong bumati? Na hindi ko nabati kanina?
Josephine!
Josephine. Yan. Ito, chef, tira na dito. Ah, bago tayo magtapos. Kasi katapoy magpaalam na for the meantime. Bagamat nag-brown out po dito mga kabarangay, pero muli ko po ipapakilala sa inyo si Chef Joel. Antabayanan niyo po ang airing ng aming programang Kapehan at Erguhan sa amin pong special na pagtatanghal nito, kasama po si Chef Joel. So ibinahagi niya po ang kanyang buhay. Siguro mga next week ho ang airing nito. Pero uh, konti na lamang, Chef, imbitahan mo ang ating mga kababayan na tangkilikin at puntahan, bisitahin kayo dito. Sa, ulitin ho natin, sa mga nagtatanong ho sa online, anong oras daw ho bukas at tuwing kailan nagbubukas ang atin pong Luximi Resto Bar.
Uh, isang magandang gabi po. Uh, open po kami ten A M to eight P M. Every day po yun. And then kung medyo late na po at dumating kayo dito, uh, pagsisilbihan pa rin po namin kayo.
And linawin lang natin, ano, Chef Joel, yun inyo pong buffet uh, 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 per announcement basis. So, ibig sabihin,
Uh, by schedule po ang aming buffet, and then pakipollow na lang po yung aming page kay Duki Luximi Resto Bar.
okay, so, so ibig sabihin po, hindi naman po siya everyday yung buffet.
Maraming salamat po.
Kailangan pong i-schedule. Usually, sabi ni uh, Chef Joel, twice or thrice in a month.
Yes po.
Depende po sa panahon. Kaya ang gagawin niyo po, merong announcement sa kanilang Facebook page. Uh, titingnan niyo po doon kung kailan ulit next na may buffet. At pag may buffet naman po, sugod na po kayo dito. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Just for three hundred forty-nine pesos, sulit na sulit po. More than twenty dishes. Pinakamaganda, Mga seafood po dito at the same time natulungan po natin kasi mga seafood po dito kinuha mismo ni, ah, binili mismo ni, ni Chef sa ating mga kababayan, sa mga mangingisda na malapit ho dito sa kanilang lugar, particularly sa Kay Duque
Kay Duque, uh, Bunliw, uh, Matuya-Tuya, and then maraming lugar pa.
at marami pang iba.
Dito lang sa Marinduque.
Basta dito sa Marinduque. So natutulungan ho natin sa pamamagitan ni Chef Joel ang ating mga kababayan, lalong-lalo na ang ating mga kababayan mga mangingisda. Kaya suportahan nyo rin po si Chef Joel kasi yan, sa pagsuporta niyo po kay Chef Joel, kita niyo naman ang mga staff.
Thank you very much po. God bless po sa atin.
Dati ilan lang yan, Chef, pero ngayon ang dami na rin, ano. So mga on-call ho natin silang staff. So kami naman po ay makain uh, ngayon.
Kain na po kayo.
Uh, so di muna namin apatayin kasi doon kami maupo. Ano? Doon kami maupo. O yung pa <laughs> yan, doon kami maupo kasi pakita namin kung atikman ko ho mismo kung alin yung mga masasarap na mga pagkain. Wala ba tayong ano dyan? Wala ba tayong uh, wala ba tayong ano, sir? Wala ba tayong ilaw natin, yung malaki nating ilaw? Wala. Ayun. Wala signal. Yan. Ilagay mo lang yan dyan. Tapos ay, <clears throat> abatiin ko lamang po yung ating mga kababayan na nagpa-shoutout dito sa ating programa na walang po ng kuryente. So, tanungin ko nga yung mga kababayan natin kung uh, yung po bang uh, kuryente natin, buong Marinduque po ba ito? Ano? Uh, kasi yung walang po kuryente din eh. Kung nabibilingan. Shoutout po sa mga taga-Mogpog Covered Court na nanonood ng banda. Sana all. Ah, oo nga ni. Happy birthday po kay Kuya Mike, uh, Provincial Administrator Mike uh, uh, Vincent uh, Velasco. Agnes Licaros, dito po yun sa Kay Duque. Punta po kayo dito. Sige, magpa-shoutout po kayo. Mucha Venus, hello, shoutout sa iyo. Uh, si Agnes Licaros, Evelyn Malik, good evening po sa mga taga Balogo, Santa Cruz, Marinduque. Sige, tutok lamang po kayo dyan. At mamaya po, uh, shoutout ko po kayong isa-isa habang makuha po kami ng uh, mga pagkain namin. Kasi kami naman po ay makain kasi tama na muna ang pagtrabaho. Yan. So, grabe, ang daming mga food. Nakakatuwa. Ayan, so makain. Wala silang ano, wala silang uh, Tita Babes. Yan.